Mm. Christine. Mmm. Mm -mm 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 -mm. Play. <laughs> mauntog ha? Pag ikaw na mauntog ikaw. Huwag <laughs> 'yan. Mauntog. <laughs> mauntog ikaw, mauntog. Mag-play na, mag Dali na, pagwari mo na sarili mo. Dali na, para naman makapagpahinga tayong dalawa. Dali. <laughs> Mauntog. Mm. Dali na, climb mo. Climb. Climb mo yung pillow. Yee. Yeah. Yeah. <laughs> <Just in>. Oops. <laughs> Ano? Oh. Oh hmm. Pagod? Pagod? Oh! oh hmm. Pagod? Pagod na na? Pagod na na? Pagod na? Mm-mm. Oh, talaga naman! Lokaret ka na talaga! Lokaret ka na talaga, ha? Lokaret na ikaw, ha? Talaga. Talaga naman. Hmm. Hmm. <laughs> oh, mauntog ha? Mauntog. Hmm. <laughs> Mauntog talaga naman si kulit talaga. Si kulasa talaga ay. Kulasa naman talaga, kulasa. Kulasa naman talaga. Uh, wag dito sa side nga, diyan lang sa ta, ano, sa diyan lang. Oh, point. Mm, pagod na. Mm. Mm, sige. Pagod, sige. Oh, higal na. Higal. Ayan. <laughs> oh. Hmm. Pakahirap talaga sa sarili niya. Ay, oh! <laughs> Very good na. <laughs> mm. Sige lang. Pag ikaw natumba-tumba. Yan talagang abotin ay Aabutin talaga ay. Oh, mahulog ha. Ma mauntog. Mm. Baka ikaw mauntog, bunso. Baka mauntog. Mm. See? See yan, ang batang makulit. Sobrang kulit. Yan, sobrang kulit na talaga. Sige, pag ikaw nauntog lang, ay. Ang ah, batang makulit. Sistine! Yan, ang batang makulit. Yan, yan. Yan, ang batang makulit. Boy! <laughs> ano? Tired na? Makulit ay yan okay. ayan, ayan. O, pagod na 'yan, pagod na. 'Yan ang batang makulit, oh, hingal. Hingal. Hingal na no? oh. Oh, mami na. Mami, 'yan 'yung sinasabi. Ang batang makulit 'yan. 'Yan ang pag pagpagod ganyan 'yan. Oh, pagod na. Oh.